Jasmine, ano nangyari sa'yo? Jasmine, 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 Jasmine.
Eh, lumutang ka, Clint.
Jasmine, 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 Jasmine.
Takbo, Clint, takbo. Hindi ako makakalabas. Sige. Clint.
Nahuli na si Clint.
Ew! Maganda ka?
Maganda, hoy, maganda.
Alimor Junior! Halika na!
Sino ka?
Halina kayo.
Sino ka?
Sino, sino ito? Siya pala si Jasmine. Uh, uh, anong, uh, ano ulit ang pangalan niya?
Jasmine, tol.
Wala!
Mayroon ba klase ngayong Lunes at wala? Ah.
Praise the Lord, praise the Lord.
Uwi yes!
Sige, samahan na kita.
It's a long vacation, my man.
I
love
Sige, sige.
Kaya raw niya na.
Bye-bye, Jasmine!
Ang bubo ng gawa nito.
Uy, Jasmine! Kumusta ang pasok niyo? Hindi, hindi masyado okay. Alam mo bakit? Yung exam namin nakaka-nosebleed. Lalo na yung sa... Oh! Yung sa trigo. Oh my God! Oh my Oo. Um, siya nga pala, kumusta na kayo ni Jerome?
Ah, Jerome, kaibigan lang kami.
Wey! Sige, uwi na ako. Uy, ang K J mo naman. Sige, samahan na kita. Libre pamasahe. Uwi ka na, bye.
Pahiram dyan.
Ang init, no?
Oh, syempre.
Nakaka-dehydrate. Sige, dito ka na. Bye. See you when I see you. Bye.
Tao po, tao po. Nandyan po ba si Jasmine?
There's si sige nagduwag ko ni There's like
Hi, Jasmine. Kumusta na?
Okay lang. Tara, po tayo.
Kumusta naman kayo ni Jerome? <laughs> Ano ba? Bakit niyo ko tinitinawanan? Ang init dito.
Init, wala nang araw.
Pero mainit din ano, may pawis ako.
Asa, where?
Here. <laughs> Ano ba kayo? Kumusta naman kayo ni Jerome, Jasmine?
Kaibigan.
Eh, wala ba kayong balak magpakasal?
Ah, bata pa kami.
Balita ko kayo daw palagi magkasama.
Hindi.
Oo nga, ang sweet-sweet niyo daw.
Kayo? Hindi.
May picture nga kayo sa Facebook.
Picture lang, ha?
Eh, kasi magkayakap kayo eh.
Hmm, yakap daw.
Ano ba?
Nakita niyo ba yung videos ni Clint?
Oo.
Oh! Yung push up, push up,
Freestyle, freestyle. Dog style.
Yeah.
Wala namang video na ganun ah.
Ah! Oy.
Oh.
Alam mo, ang ibig kong sabihin, gusto kong da- kayong dalawa magkatuluyan.
Bakit?
Kasi, bagay kayo, may chemistry kayo kasi. Ganyan.
Chemistry?
Oo, ganyan kasi. Matangkad siya, ikaw matangkad din. Tapos, maganda. Gwapo din naman siya. Ano pa?
Bakit ang drama mo?
Hindi ba pwede? Baka, baka ma-discover ako niyan.
Hindi, pwede naman, pero ang over-over na.
Ah!
Alam mo, ang grabe mo mag-react ha? Gusto mo mag...
Girlfriend mo ba si Jasmine?
Hindi ha, kaibigan ko lang yun.
Hoy, walang ganyanan, kapatid ko yun.
Sige, wala na akong masagot.
Ah, wala. Wala ka pala eh.
Sige, change topic na tayo kasi.
Baka nagre-react ka tapos ikaw pala yung may gusto kay Jerome.
Puro Jerome. Oo nga.
Alam mo, hindi, hindi ako nangingilog ng,
Eh, Jerome! Nangingilog? Anong nangingilog? <laughs> Anong nangingilog?
ng, ay, ano, ano ba yan?
Eh, hindi ko maintindihan eh.
Kasi Bisaya kami. Um, hindi, Nang-aagaw, nang-aagaw!
Ano yun? May nalalaglag!
Hindi ako nang-aagaw ng kaibigan, ng, ng kasintahan ng kaibigan ko kasi, kasi bata pa lang tayo, magkaibigan na tayo, tapos,
We! Nang ano? Kiske! Bata, hindi, hindi kayo.
anong oras na ba? Ay, wala pa. Anong oras?
Four o'clock na.
Umuwi na tayo, G.
Umuwi tayo? Sabay, sabay? What ulit? Hindi. O, sige, tara na. Kasi pagalitan pa ako ng tatay kong lasinggero. Sige.
Sige, bye!
Sige, hindi pa kami nag-snacks eh.
Bye, Bye! Ay, sorry!
Sige, bye.
Pasensya!
Bye.
Jasmine, anong nangyari sa'yo?
Ah, si Jerome na naman.
Tama. Alam mo, Jasmine, love is like a lost object. If you search too hard, you won't find it. But if you just forget it about momentarily, it will show up in the most unexpected way.
Tama, tama.
Tama ang ka-textmate ko. Um,
Alam mo, Jasmine,
ikaw kasi bata ka, paano ka kasi ginawa?
paano ka kasi ginawa?
Okay lang ni Jasmine, andito lang kami, makikiramay. Kung ako sa'yo, pumunta ka sa birthday ni Godric, imbitado ka, di ba?
Oo nga, tama ka. Tigilan mo na ang problema-problema mo dyan.
Oh, okay lang yan. But, party!
Yeah, sige.
Tama na yan! Alam mo, mm,
Ah.
yung problem, problem, ito lang solution.
Nayaban ka, hoy.
Oh, ang sarap, ang sarap ng portan.
May nauwi na tayo.
Oh! Naiihi ka pa?
Le, oo, naiyak ako.
Wag! Dito na, malapit na tayo sa bahay.
Ah!
Tama na, baliw ka, baliw.
Hindi ako baliw.
Hindi ka lasing, baliw ka.
Hindi ako baliw.
Alam ko, tayo na. Problem solved.
Problem solved.
Jasmine! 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 Uy! Ano bang nangyari sa iyo? Nabalitaan ko gabi na lasing ka daw.
Pakialam mo? Huwag kayo lapit.
Lapit ako.
Huwag kayo
Huwag kang lumapit.
Jasmine, ano na yan? Ano na yan? Jasmine, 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 ano na yan? Ano na yan? Jasmine, ano na yan? Ano na yan? Jasmine, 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 Jasmine.
Kuya, labas muna tayo.
Ah, sige ba?
Kumusta naman kayo ni Ate April?
Ah, okay naman.
Wala ba kayong... Ang sakit nun! Wala ba kayong balak lumabas ngayon?
Ah, meron naman mamayang hapon.
Sama ako! Kuya, sama ako! Sama ako!
Ah, wag na!
Teka, teka. Uy, Jasmine! Kumusta ka na? Sino ka? Di ba ba ako nakikilala? Halaha! Ay, sige, pag-joke-joke. Di na, day. Di na uso.
Ha? Ano to?
Ano to? Salamin?
Sino ka? Jasmine, Ann? Ano ba? Sino ba talaga kayo?
Ala, magkamukha.
Yo!
Girlfriend mo ba yun si Jasmine?
Hindi.
Uy.
Ah, kalimot yung T V.
Uy, ikaw maganyan, bay! Pasa tanyo tanan na, sa pasahan ng araw.
Naku,
Go!
Uy, Jasmine, ano nangyari sa'yo? Ah, si Jerome na lang. Party, party. Okay lang ba? Okay lang ba? Okay lang ba? Oh, bakit na kayo ni Jerome?
Alam.
Ay, naghuman na to. Wala ko ba ng buhaton?
Jasmine! Jasmine!
Kuya, sama ako, sama ako.
Na, wag na, wag na.
Smile pa ko. Daman.
Sama ako, kuya, sama ako.
Awag na.
Teka, teka. Uy, Jasmine!
Ah! Sorry. Ah, ha! Aha!
Hindi mo lagi ito gahapon.
Isa, iputol sa kay taas taas. Iputol sa kay taas taas.